Guys, good morning. So, happy Sunday po sa ating lahat. So, ayan, kagigising ko lang ng 5:30. Kaya, ayan, tanghali na naman tayo makakalabas. So, araw ngayon ng linggo. Ayan, palabas na tayo, guys. Napasarap na naman ang aking, ano, tulog. Hindi na naman nag-alarm ang aking alarm. Kaya, ayan, tanghali na naman ako nakalabas. Na tayo, guys, sa may kalsada. At ayan, maliwanag na ang paligid. Ayan, o, diba? Ayan, si Madir nakapagbukas na. Kalalabas lang din siguro niya. Hi, Ma'am. Good morning. Hindi na naman nag-alarm ang aming alarm. Si Richard nagmamadali na naman. <laughs> I-display muna ako, guys. Babalikan ko kayo later.
So, hello guys! What's up? Voice over muna tayo for today's video dahil nga yung ating background music dyan ay baka tayo ay makopyright. Kaya ayan, para safe, ibo-voice over ko na lang. Tapos na nga kami mag-display ng mga oras na yan. So, araw nga yan ng linggo, guys. At ayan na nga lang ang aming mga paninda dahil medyo mabenta nga nung araw ng Sabado. Eto na nga guys, ang exciting part. At ayan na nga, ang dami namin bulok. Inabutan na naman kami ng maraming bulok na saging, mangga, tsaka yung lansones. Meron ding mga apple. So hindi rin naman talaga maiiwasan yan, guys. Pagkatapos nga naming mag-display dyan, ayan, alam nyo na kung anong gagawin ko dyan. So coffee time na ni Madam dahil alam nyo naman, kulang ang morning kapag walang coffee dahil coffee is life. Habang nagkakape nga ako dyan, ay napansin ko nga itong mga badyaw or mangyan yata to guys, hindi ko sure. Ay, ang dami na naman nga nila, sunod-sunod naman nga sila guys. So nagbababaan na naman sila sa kanilang mga pinanggalingan dahil nga magpapasko na, so manghihingi na naman yan sila ng mga pamasko. After ko nga magkape dyan guys, ay pumunta nga ako dito sa bahay nila mama at tinitingnan ko nga kung luto na yung kanyang nilulutong pansit dahil nga nagugutom na ako. So ayun nga, pagdating ko nga doon ay tapos na nga rin siyang magluto at naglalagay na nga lang siya ng mga pansit sa mga baunan dahil nga dadalhin niya sana sa labas. At pagkatapos ko nga sumilip dyan kay Madir, ay sinilip ko naman nga itong sila Amara tsaka si Ate Apple. So kay gigising nga lang din nila dyan guys at nagliligpit na nga sila ng kanilang hinigaan. After ko nga masilip yung mga bata, ay lumabas na nga rin ako. Dala-dala ko na nga tong nilagay ni Mama na pansit dito sa baunan dahil yan na nga lang ang aking papalmusal sa mga bata. Pagkatapos nga ay tumawid na nga rin ako kagad sa kalsada at ako'y pauwi na dahil nga ako'y maglalaba pa ng araw na yan. So pinababantayan pala namin yung tindahan ng araw na yan guys sa aming pinsan na si Majo dahil nga si Madir ay mag-aanak sa binyag. At ako naman guys ay maraming gagawin sa bahay kaya nga hindi rin ako makapagbantay. Pagdating ko nga dyan sa bahay, dahan-dahan nga akong naglakad at gugulatin ko nga sana itong si Bunso kaso nga ako ang nagulat, o diba? Pagsagaling din.
At ayan, sabi ko nga sa kanya ay mag-almusal na siya at may niluto nga si Mami na pansit. So sabi niya maya-maya nga lang daw. At nung nagutom na nga siya ay nagpasandok na nga rin siya sa akin. So kaunti nga lang guys ang kanyang kinain dyan dahil nga medyo busog pa daw siya. And after ko nga masandukan si Bunso ng kanyang pagkain, ay ayan, inasikaso ko naman nga itong aking labahin. So dalawang araw nga lang din naming labahin yan guys. Pero tingnan nyo naman at madami-dami na nga rin. Hinirang ko nga lang muna yung puti sa decolor. Pagkatapos nga, binanlawan ko na kaagad at magsasalang na nga ako dito sa washing. So naglagay nga lang ako ng isang Wings powder at saka itong dalawang plastic na tina. So hindi pwedeng makalimutan yan guys dahil kapag mga puti nga ang aking nilalabhan ay hindi pwedeng walang ganyan dahil nagmumukha ngang bago yung mga puti namin kapag may ganyan. So much better talaga kapag isasama siya sa pagtunaw dun sa washing guys para nga hindi siya magbatik-batik dun sa mga damit na puti. After ko nga matunaw dyan yung tina at saka yung powder ay inilagay ko na nga rin kaagad yung mga damit. Pagkatapos nga ni Bunso kumain dyan ng pansit ay pinagwalis ko nga siya dyan sa aming sahig. So sabi ko nga sa kanya dahil naglilinis naman siya sa school, so dapat alam niya rin kung paano maglinis dito sa bahay. At ayan, habang nagwawalis nga siya dyan ay kumakain nga ako ng pansit. Sabi ko nga sa kanya ay videohan niya ako. At ayan nga, minsan nga naiinis siya sa akin guys kasi lagi daw ako nagpapa-video. At fast forward na nga sa mga oras nga na yan ay nakapaglaba na nga rin ako at naisampay ko na nga rin yung aking mga nilabhan. So medyo nakakapagod guys, pero okay lang kasi napaka-satisfying sa pakiramdam kapag nakita ko nga yung aming tubalan na wala ng laman. So that's it for today's video. Thanks for watching.